Lalakay, baby.
<laughs>
I-video mo ako.
Ano na nangyari sa iyo? <laughs> Ako daw, Iskay. Iskay, ako daw. Ah, sige, ikaw naman.
Ang ikaw, ikaw na muna.
Ah, sige, sige. Oh, at narito naman po tayo. Gagayahin ni Kuya. Kuya, i-video mo si Kuwan. Tara na.
Nandun na po si Kuya ah. Kaya po.
Kuya. Iskay, eh, abot mo naman sa akin.
Po.
Ikaw naman. Oh, yeah.
Abay, naki nga po yung madulas po eh.
Hop. Pwede po si Iskay.
Hindi, paano na po ito? Hala. Madulas.
Na, sa naiipit na bato.
Unsala, madulas po.
Ha? Hindi, sige. Oh.
Paano ko po nakaano? Ito po ah. Ulo, ulo, ulo.
<laughs>
Hindi naman binasang pati. Nature trip na ito.
Nature. <laughs> Dito. At dito na nagkaigi. Oo, pwede po. Dito na po nagkaigi sa nature trip. Aba. Ay, ito nga pala kami.
Lala.
<laughs> Kami nga. Hope. Dapat pala na eh. Hope. Kuya, kami daw ay video mo ni S K. Up. Up. Aray!
Hindi mataas na ba?
Okay. Hawak kamay.
Hawak to. Ay. Aba, baka.
Sige po.
Hindi, baka. Hindi pa, hindi pa.
Sige po. Sige.
Hindi.
Talaga po. Baka po ako mag-slide.
Baka madulas, oo.
Iya, kuya.
Yeah,
Napakahirap po pala ng buhay dito, han eh.
Oo.
maganda.
Opo. Iya. Oh, harap ito po.
Maganda.
Kuya, ano nga daw po si Gonzalo po mo?
Sige po, sige.
Listahan, listahan ka talaga. Alala.
Huwag kang mahuhulog.
Yeah.
Yay, thank you.
Hey!
Salamat.
Kuya.
Hawak kamay!
Sige po. Dito
Thank you.
Po ako.
ate, dito. Hindi, basta kumapit ate.
<laughs>
Hawak ka sa kanya
Hindi, kakapit ka lang.
Ito,
Dito ka
para tumingin
full video
sa akin kumapit.
sa ano.
is kaya.
At saka ka
Full video.
Upo ka muna ate.
tumaluna.
Dito ka mapak. Oo.
Yan. Oh.
Dito, dito kabila.
Dahan-dahan lang.
Hapak mo yung isa, yung isa, yung isa.
Sige, dito, dito ka sa ate. Dito.
Kanan, kanan.
Lalo ka niya, malalim dyan.
Ay, malalim ito ah.
Wala diyan, mababasa ka. Dito talaga.
Dito ka na, te. Huwag mo isipin yung takot.
<laughs>
Ay, tapos di ba ako malaglag?
Oo, oh, yan. Hindi, yung kabak na ka, kamay mo, kamay.
Hindi. Basta ano yan. Yung kamay mo dito, kaya ako sa akin.
Kamay, kamay.
Sige, testingan mo muna bago ka
Para
Oh, humawak ka,
matakot eh.
tumigas siya.
Apak mo yung paa mo, dito.
humawak ka. Ayan, hawak.
Yan, yan.
Hakbang.
O, tapak.
Sige, ah, hindi, apak mo yung paa mo.
Hindi, hindi. Dito. Yung kanan, itapak mo dito.
Apak mo yung paa mo dito.
<laughs>
Ako may fear of height.
Hindi, ah, talaga subukan muna natin. Apak mo yung paa mo.
Oo, oh, iapak mo.
Malayo-layo pa kami, guys.
Malalim ka.
Lapit, lapit. Lapit, lapit pa.
<laughs>
Pinapawisan.
Sige.
<laughs>
Kapag na-experience mo, te, ito.
Ah, ah, ah.
Ayan.
Wala po ibang babasa na lang po ako.
Sige.
Ay, dito ka natin. Wala na malalim dyan.
Ma, kuwan, tumapak ka na dito ah.
Lalong mahirap.
Stay.
Iskay, diyan ka dumaan sa may...
Dito ah.
Diyan, ay hakbang mo yung isa.
Hakbang mo pa yung kanan, kanan mo, abot mo yan.
Sige, akbang niyo na yung paa nyo dito.
Kaya pabot nga daw muna ako.
<laughs>
Ah, talaga to.
Abot mo yan.
Mm. Yung paa mo kabila tayo.
Naka-full. Sige, kuya,
Yan.
Kuya.
pahiram na ito at para...
Tapos ay kanan, kanan.
Sige.
Oh, abot mo yung kamay mo.
Oh, yung paa mo dito.
Yan.
Op.
Oh, tapos dito isa mo paa te.
Yan. Isa pang paa, kabila.
Op, op, op. Op, talon. Op. Woohoo!
Yan.
Success!
Oh, may pawisan.
Kaya mo.
<laughs>
Oh.
Ano ba?
Oh.
Abay.
Oh.
Parang agad po ako malalaglag.
Kaya, hindi pa. Dito ako. Kaya kaya.
Abay, pagbalik natin, ay tayo magmumura na lang.
Sige po. Ano kayo sa akin?
Ha? Pagbalik.
Para...
Oh, bay di pa. A- Ate Brenda, ito yung naka-full video.
Sige po, sige, sige, para...
Makakatayo mapakuha dito ah.
<laughs> Siya, Brenda. Up. <laughs> Kami napapahina kami.
Sige po, sige ko dyan, kala hindi ko kaya.
Ah, kaya ko, kaya ko.
Ano na? Ma mga up, iskay.
Stay! Pakuha ka na malapit.
Hindi ako na po.
Ah, baka ako hindi kayanin ako. Ako seventy-five.
Ako nga po.
Kaya, skip, pakuha ka na malapit na.
Oh, iskay.
Baba po.
Oh.
Ay, sa bagay, kaya mo pala mag
Mabasa ka nga po. Kung tao nga lang po.
Ha? Wag lang.
Ikaw ko siya lawin.
Wag lang akong madulas. Oh, okay na ito. At ako'y mabigat. Oh, Nagpakabasa na po kami.
Ay, para ka po daw ako superwoman.
<laughs>
Yan, ay na nature trip ito.
Sige, malapit-lapit na po kami.
Ay, ma maigid din po tayo pumunta dito. At yun po pala ang gusto ng mga tagapagsangahan.
Oo, nakita yung kuha, nakita.
Yung pagdating sa
Tunay po nakita din po.
na sila po'y magkaroon din ng hanap buhay at wala nga namang hanap buhay pag ganito pong ano ano.
Oo. Nakita pati ang tunay na kalalagayan nila. Hmm. Ayan, ayan.
Pagdating po natin sa pangatloan ay haggard na.
Ayan. Ay, sara, baka tapos na. Dapat pala'y maitawag na ni Ate, ni Kunsyala Brenda.
Anong oras daw po ba doon?
Pero sa bagay, baka ay hapon pa.
Kung sana, anong oras po ang O T K?
Seven.
Diyan, malapit na po kami sa first step. First.
Eh, sa kabila ng challenge, may magandang naghihintay. Sabi po tata. Magandang umaga po.
Ay, naninipa po yan.
Uy, uy, uy.
May paa.
Ay! <laughs> May paa. Tumakbo na po ako dito sa gilid at baka po ako'y masipa. Iskay. <laughs> Hello po. Magandang umaga po. <laughs> Eh. At kami ay uh, maligayang pagdating sa lupang ninuno. General Crisobong Dumagat Remontado. Noy Quezon. Hindi lupa sa lupa ang ninuno ay nasunog siya. Ayun. Akala ko tayo magmumura. Walang mura. At nakarating na po kami. Pera, usog. Magandang umaga po. Iskay! Wala pong mura ngayon dito.